Ako po si Jefferson Reyes, ang biyahero ng Siniloan, Laguna!
Binata ka ba? Bakit? Halika nga, Donita. Medyo pakiramdaman mo nga ang buhay-buhay.
Wait lang. Ah, oo nga. Amoy melon.
Oh, alam niyo na, pag amoy melon, di ba, fresh, okay?
Oo. Will, pag ibig sabihin ng melon, melon tinatago. <laughs>
<laughs> Ganun pala. O, alam na natin. Ikaw ba talagang amoy melon?
Opo.
Oh, feel, okay. Meron ka ba minamahal naman? Anong, Oh, sige, sige.
Meron po.
Batiin mo, minamahal mo. Go. Andiyan ba? Asan?
Ay!
Ayun, dalay, nakakulay. Yan, ayun. Abot bang pabili ng motor? <laughs>